Good morning, guys. Ayan guys, for today's video, magtatanim tayo ng ito. Ito guys, anong tawag nito? Lettuce. Ayan, nilagay ko muna dito, mga ano yata, siya mga 2 weeks. Tapos, ayan, may ano na siya, may root na siya. Tapos tumubo na. And then, dito ko ilagay, lagyan natin yan ng lupa. Ito yung lupa na ihalo natin. Basahin muna natin bago natin ilagay dito. Ayan, lagyan na natin. Ito na guys, itanim na natin dito. Ayan. Ayan guys. Ganyan lang. Tanim na. Try lang natin kung mabuhay. Thank you for watching.